Si uh, Mayor Benji Magalong ng Baguio City. Good morning po, Mayor.
Good morning, Sir Ted. Good morning kay D J Chacha. Good morning po sa ating mga viewers. Pasensya na po, Sir.
Opo, maganda na. Opo, good.
Mobile po ako. Punta po ako sa isang...
Ay, uh, so, oh. Yes, sir. Yes, sir. Opo, thank you po at kayo po'y pumayag na mag-StreamYard po tayo. Mayor, kamusta na po ang Baguio? Maganda na ba panahon?
Okay naman po. Uh, nakaka-recover na po kami. Talagang matindi rin po yung tama sa amin dahil marami rin po kami mga landslide at meron din po mga naputol na mga bahay, ay na, nasira mga bahay, at the same time mga naputol na mga punong kahoy.
Okay, sige. Uh, well, at least po ngayon nga, eh, gumaganda ang panahon at makakakilos na ho kayo ng husto. Ito po lamang issue nga, no, nito pong uh, flood control projects and other D P W H projects. Inyo na pong nailahad ang modus operandi, no? Nalaman na po namin ang binabanggit po ninyo na hatian, et cetera, et cetera. Ang tanong lang po natin ngayon, um, Mayor, is uh, kung alam niyo na po ang pamamaraan nila, how do we prove it now? Paano po ang pagpapreba sa sabwatan at pagnanakaw ng kontraktor, D P W H at noong pong mambabatas kung meron man?
Unang-una ho siguro, Sir Ted, isa ho sa mga magandang sistema dyan is yung open data. Kailangan ho talagang ilahad na ho lahat sa, kumbaga, freedom of information. Lalo-lalo na ho dyan sa mga infrastructure, infrastructure projects. Kailangan ho, meron ho mga digital application ngayon na dinedevelop para ho talagang uh, anytime pwede ho i-access lahat ng detalye sa isang project. At ang mga taong bayan pwede hong mag-conduct ng sarili nilang market survey para ma-determine kung talagang yung nasa detailed unit price analysis are reasonable, lalo-lalo na doon sa pagdating sa cost. Ano. Pangalawa siguro, kailangan it's about time ho na ang presidente ho talagang place his uh, foot down at sabihin na na dapat ang uh, ang power of the purse na interpretasyon eh, hindi para para pansarili. Ano? Ang power of the purse talaga is protektahan yung national interest, lalo-lalo na sa paggamit ng pondo ng bayan. And number three ho, eh, dapat mag-concentrate yung ating mga mambabatas sa paggawa ng batas. At hindi na po dapat uh, makialam dyan sa mga pondo, lalo-lalo na doon sa pondo ng mga ahensya na involved sa infrastructure project.
Okay, sige po. Pero again, uh, pagpunta po doon sa aking pong katanungan, kasi nga, alam nyo, matapos nga pong maglahad ng mga leads, ano, paunang leads ng Presidente sa kanya pong presentation ito hong Monday, and sa inyo pong paglalahad ng mga impormasyon kung paano nga kumikita ang iba dito, ang iba po kasi ay nagsasabi nga na dito ba may makukulong? Dito ba may mapaparusahan? Sa puntong yon, um, Mayor, Gaano ba kahirap yung gawin? Sa usapin po talaga ng pagpapatunay na totoong, totoo pong uh, may ginawang katiwalian yung taga D P W H, yung contractor, at paano mo nga maiuugnay yan sa mambabatas?
Okay, uh, Sir Ted, I'm really sorry I was not able to directly reply to your question kanina. No? Uh, unang-una, kailangan ho talaga ng investigasyon. Hindi ho pwedeng ang nag-iimbestiga Kamara. Hindi rin ho pwedeng mag- nag-iimbestiga yung mga regional project monitoring office kasi wala naman silang investigative capability. Ang pinaka-challenging kasi dyan is makakuha ng mga ebidensya. Uh, just like what uh, we did during the N I A, wala rin ho. Uh, makikita mo talaga sa ebidensya, meron ho talagang paper trail yan eh. And at the same time, pag na-pressure na ho itong mga contractors at itong D W, uh, D P W H personnel, na bakit sila lang ang makukulong?
Mm-hmm.
When in fact, eh, pagdating doon sa porsyento, sila yung pinakamaliit. At yung mismong pinakamalaki, hindi man lang pumipirma. Di ba?
<laughs> Opo, opo.
And eventually, ho, magsasalita ho sila at they will be able to execute an affidavit implicating ho itong mga, itong mga politiko na to. Uh, marami pa hong paraan, uh, Sir Ted. But again, I, that's something that I cannot mention because that's a tradecraft of investigator.
Mm-hmm.
Kaya kailangan talaga investigating body.
Opo, opo. Opo. In other words, uh, Mayor, uh, sabi nga din kahapon, ni, uh, nung isang araw po na amin nakapanayam si Congressman Terry Ridon, sabi nga niya, no, uh, kailangan ng merong aamin, kailangan na merong magsasabi na sila ay sangkot dito sa katiwalaan, katiwalian nito. Kailangan dito na eventually ng whistleblower.
Uh, isa po yan. Isa po yan. Kailangan ho talaga ng uh, testimony. And at the same time, uh, corroborative uh, statement of some other witnesses who have personal knowledge.
Mm-hmm.
Kailangan ho yun.
Mm-hmm.
Pero yung mga mga pag-amin ho yan, malaking bagay na po yan. Pag-aamin ho ng mga... Kasi ho, uh, for some reason, ano talaga eh, makikita mo talaga na yung consistency. Kumbaga, sabi nga uh, maski na ho, maski na ho sabihin natin na ano ba yun, uh, circumstantial evidence, if you will be able to establish yung connection po nito, malaking bagay na po ito, matibay na ebidensya na po ito.
Mm-hmm. Opo, opo. Okay, so doon po sa binabanggit nyo na dapat talaga dito yung access, no, sa mga dokumento. Kasi doon pa lang po, Mayor, eh, ma- ma- madali mo nang ma-establish yung overpricing, di ba? Opo. And then, pati, din, pati din ho yung kaninyo kung sino ba talaga dito ang mga pumirma sa kontrata, et cetera, et cetera. Sa ganun pong usapin, uh, ang may access talaga ngayon dyan, tanggapan ng presidente, kasi presidente siya. Opo. Pero kapag po may mag-iimbestigang iba, Gagaya po ng sinasabi na third party, kumbaga meron pong independent body, sa inyo pong palagay, kung sa inyo, ito ho ha, kung sa, sa inyo po ipagkakatiwala ang investigasyon, paano po ang magagawa nyo para po mapagtagumpayan itong sinasabi nyo na mas malalim ang investigasyon and at the end of the day, talaga pong lalabas sa lungga ang mga totoong mastermind dito?
Unang-una ho, uh, Sir Ted, ano, kailangan ho may subpoena power para ma-compel mo yung mga iba't ibang ahensya na magsabit ng dokumento. Kasi mag-umpisa ho yan lahat sa dokumento. And at the same time, uh, mag-i-interview po kayo dyan. So you have to, you know, uh, paano, kailangan ho talaga i-reduce yan into writing. Kasi doon ho lahat mag-umpisa eh.
Mm-mm.
Kailangan ho establish nyo lahat yung mga lead, ay mga leads, and at the same time, photographs. Patapos, kailangan meron ho talagang actual inspection, technical.
Mm-mm.
Magdadala ho kayo ng mga engineers, third-party engineers, para ho talaga magme-measure, i-determine talaga nila kung compliant pa sila dun sa program of work. Talagang maghuhukay ho yan kasi karamihan ho ng kalokohan sa ilalim ho ng lupa, sa ilalim ng tubig.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Opo. So, M- Mayor, uh, libo-libo po ito ng mga projects, no? Hindi lang flood control, no? Libo-libo po itong proyektong ito. Ah, sa ngayon ho, ano ang, bagamat tinatangkilik natin ang mga pangako ng presidente, no, ang kanyang paunang report, no, yung mga leads na binabanggit niya, kung ikaw mismo si presidente, gaano kahirap ito na, na, na gusto mong paglalahad ng katotohanan, uh, gaano kahirap ito na mapanagot talaga yung mga may gawa nitong pagnanakaw na to?
Ah,
Opo, nag-freeze tayo dito sa ating linya.
Oo, nag
Opo. Uh, ito ho, at, uh, atin lang konsultahin itong si Mayor kasi nga hindi ho naman matatawaran din yung kanyang background, no, sa C I D G. Opo, naging happy siya nito. Uh, pati nga yung Mamasapano incident, mga kapatid, eh, <laughs> kahit na alam nyo, ini-impluwensyahan nga po ng uh, mismong Pangulo ng Pilipinas yung kanyang resulta ng investigasyon, hindi siya nagpa-impluwensya. And then yung binabanggit niyang N I A investigation, ito rin po yung mga proyekto ho ng N I A dati na talaga ho namang, uh, oh, eh, halos ghost na nga eh. Puro lang koleksyon yung ginagawa ng kontratista. Wala na hong naihahatid na proyekto. Okay na ba tayo? Kahit lang siguro sa telepono kung sakasakali na may problema tayo sa internet connection sa StreamYard. Alright? Alas otso kwarenta, girl, maghanda ka lang sa iyong mga ilang pang katanungan because definitely, opo, kami po'y magtatanong pa rin at magtatanong dito nga sa hirap na haharapin po ng sino mang mag-iimbestiga dito.
Wag na lang ho siguro nga yung sabi nga mismo, eh, in fairness ha, kay Congressman uh, Sandro Marcos, ano sabi niya?
Sabi niya, hindi daw talaga dapat Congress ang mag-imbestiga nito. Agree daw siya na dapat independent body. Tama.
Mm.
Correct. Lahat naman tayo, I think yun.
Mm.
Parang halimbawa, kung pulis ang sangkot, alangan naman pulis din ang mag-iimbestiga.
Hindi, meron naman silang sarili nila, no, doon sa, oh, hindi, tsaka yung kanilang internal uh, affairs, no?
Napolcom. Oo, internal affairs.
Opo, opo. Kasi nga, ito, balikan natin si uh, si uh, si Mayor Magalong. So Mayor, uh, doon po tayo sa katanungan sa uh, bagamat ang presidente po, mayroon pa siyang confidential fund, ano? <laughs> At meron siyang lahat ng resources. Pero kahit na po presidente, gaano kahirap ito na pag-iimbestiga? Eh, libo-libo itong proyektong ito, Mayor.
Alam niyo, sir, napakalakas po ng presidente. No? Kung ako nga, may kinausap akong contractor, naglahad na kagad sa akin eh, kung ano yung paano yung sharing eh. Ano pa kaya kung yung presidente, kung gusto niya magkaroon ng quick win, ano?
Mhm.
Kausapin niya lahat, ipatawag niya yung top fifteen. No? Mag-usap-usap nga tayo, ano ba talaga ang totoo rito? Magsabi kayo ng katotohanan dito at titingnan namin kung paano namin kayo matulungan. Ah, immediately po, magsasalita po yung mga yan, uh, Sir Ted. Pero ang pinaka-challenging po yan is, are they willing to translate their testimonies to into affidavit or written testimony?
Mhm. Okay. Oo.
Kasi syempre, ang anong assurance mo na pagkatapos ng administrasyon, eh, mabubuhay ka ba? Baka patayin ka. Ganun ho yan.
Mm, mm. Okay, ah, so sa ngayon po sir na may ultimo po ang anak ni Presidente si Congressman Sandro Marcos nga nagpapanukala na dapat dito independent body, no? At ngayon nga din po yan ang pinapanukala ng ilang pong mga civic organizations. So, kayo po, Mayor, ah, bukas ba ang inyong kalooban dito na kung sakasakali maging bahagi po kayo nitong independent body na ito?
Yes, sir. Oo. If in case gusto ho nila akong uh, ma-involve, then I'm willing to volunteer. At uh, another is, uh, pwede ko i-share sa kanila yung aking experience. Basta ang importante dyan is, uh, ako ang mamimili ng mga investigators at sino mga ahensya ang uh, sasama doon para at least eh, at least alam na na credible yung mga investigasyon at talagang reputable din yung mga lead, lead agency pagdating sa pag-imbestiga. I'm not saying na kuan, uh, decision ko yan, pero kailangan ho, ganun ho talaga yung mangyari.
Ah, kapag ho ba ganyan, Mayor, ah, kailangan ng isang, kasi ho, mukhang binuwag na yung Presidential Anti-Corruption Commission eh. Wala na po yata yun na binuwag na. Pag ganyan po, kailangan ng isang executive order ng Presidente and then kaukulan din pong budget, ano po, para nga sa tauhan tsaka sa research na gagawin po niyo, mga biyahe na importante ho para suriin ang mga proyekto.
Sir Ted, uh, alam niyo ho to, ma-overwhelm po kayo sa dami ng information na tatanggapin niyo. Once na nag-umpisa ho ang investigation, ay darating na po lahat yan. Matapos mismo, baka sa mga loob ng ahensya ng D P W H, pati na rin po dyan sa Kongreso, marami na hong, marami na hong magbibigay ng information discreetly. Ano? Ganyan ho, ganyan ho katindi yan. Ano? And it will not only be in one particular place o focus lang sa isang lugar, sa isang island natin. All over the Philippines yan, kaya talagang kailangan ho, kailangan din ho ng pondo para to support yung uh, logistics, to support din ho yung travel, kasi magkakaroon po ng inspection yan eh. Ganun na rin po yung mga kung saan yung lodging.
Mm-hmm.
Uh, matindi rin ho yan, pero at the end of the day, it's all about setting things right eh. And at the same time, supporting the intention of the President to really address itong corruption na nangyayari dito sa ating infrastructure project.
Mm-hmm. Opo. So, uh, well, eh, hindi siguro ho na ano, no? Uh, napakahirap nga naman daw pangunahan, no, ang ating Pangulo. No, sabi nga din po ng iba dito po sa kanya ngayong ginagawa mismo na sa kanya nanggaling, eh, no? Sila ay nag-iimbestiga mismo.
Investigasyon, oo.
Opo. Kung kayo po ang kumamarapati lang po ninyo, no, with all due respect sa ating pong Pangulo, kung ano, kung kayo lang po ang magpapayo sa kanila, kung pakikinggan man po tayo, ano po masasabi nyo?
Well, um, Sir Ted, at sa tingin ko may strategy ang ating presidente. Siguro meron din siya mga nakakausap na mga na mga credible na investigators. Kaya ganyan niya siguro, yan siguro yung approach niya eh. Inuunti-unti niya. Later on, makikita nyo na talagang na-pre-pressure na rin itong mga contractors na ito. At alam ko, magsasabi ho yan. Pag kinausap po niya, magsasabi ho lahat yan kung ano talagang totoo.
Mm. Mm. Opo, opo. Sige, may pahabol ka bang tanong, Cha?
Yes po.
Mm.
Mayor Benji, good morning po. Si Chacha po ito.
Good morning, Ted.
Oo. Mayor, um, may sinasabi po si uh, Deputy Speaker Congressman Ronaldo Puno.
Yes, good morning.
Sabi niya dito, bilang kayo daw po ay isang dating P N P chief, hindi daw po kayo basta-basta magsasalita kung walang matibay na ebidensya. Sinasabi niya pa baka daw posible nga may case build up na nga daw po kayo. Uh, kung pwede lang pong matanong, ano, kung, kung okay lang din na masagot po ninyo, sa ngayon po ba meron na nga kayong mga documents na hawak or kung hindi man doc- documents, may mga nakakausap na po ba kayo na mga contractors or witness na po pwede pong mag-testify kung magsimula na po ito pong hearing?
Yes, uh, D J Chacha, no, marami na rin nakikipag-ugnayan sa akin para magbigay ng information. Meron na rin silang gustong ipadalang mga dokumento.
Mm-hmm.
Meron na rin mga nakuhang mga dokumento na mga digital copies na talagang very discreet din yung pagkapadala nila sa akin.
Oo.
Meron mga binanggit na mga figures. So, all of these are actually leads lang muna.
Mm, mm.
We consider them as leads. Hindi pa ito ebidensya.
Opo, opo.
Kailangan pa talaga ng, oo, kailangan pa ng evaluation. Pero ako na nagsasabi na very credible. For, for one, yung detailed unit price analysis lang ng D P W H, pwede na mag-umpisa ng investigasyon kasi kwan na yun eh. Prima facie evidence na yun eh. At yan, dokumento na yan, nandyan yan sa C O A, nandyan sa D P W H. It's just a matter of, uh, you know, sending a subpoena para talaga isubmit lahat yung mga yan. Ano?
Mm.
Yung pa lang, pwede ka na mag-umpisa kagad. Tapos magkanda ka ng market survey, makikita mo na kagad na talagang, uh, overwhelming yung, yung markup. Bakit ganun? Doon pa lang, pwede ka na mag-umpisa eh. Kaya lang, for some reason, at ayaw naman nila mag-umpisa. Kailangan pa bang sabihan sila ni Mayor, ay ni Sec, ni Presidente na mahiya kayo bago sila mag-umpisa ng investigasyon. Kilala naman nila sa totoo lang lahat yan eh. Nagmamaang-maangan lang po sila.
Oh.
Kil- kilala, oh, um,
Mm, eh, ako po, ah, eh, pahabol lang na tanong. Ang isa rin sa mga sinasabi po ngayon, hindi lang ng mga kongresista, eh, pa-, maging na, ni, ah, Palace Press Officer Claire Castro, na baka daw po pwede na, kung kilala niyo po talaga kung sino itong mambabatas na ito, eh pangalanan na po ang mga sangkot. Kayo po ba willing kayo na talagang panga-, pangalanan sila? Hindi man ngayon, pero kapag pinatawag po kayo sa Kongreso, once mag-start ang investigasyon, are you going to drop the names kung sino-sino po ito?
I will cross the bridge when I get there, Chacha, no, Sir Ted. Siguro, ipatawag na lang nila ako siguro. Para uh, doon na lang siguro kami mag-usap sa Kamara. Pero ulitin ko, ano, hindi ako yung akusado rito. Gawin nila po akong resource speaker at wag po nila akong tratuhin na akusado rito. At tatakot-takutin doon. Ano, hindi ho, hindi naman ako papayag na bastusin ho nila ako doon.
mm, opo, opo.
Hmm. Oh, Mayor, ang sabi din po nung isang kongresista, meron din daw po siyang sariling listahan.
Mm.
Ah, na, napakinggan niyo po ba yung sinasabi po ni Congressman Suarez? Ilalabas niya din daw po yun sa tamang panahon. Ano pong reaksyon niyo doon?
Well, diyan pa lang sa mga, doon nga ako nagtataka eh. Why is it that uh, nag, they are denying it when in fact, their own people, their colleagues, sila na mismo nagsasabi na totoo. Totoo eh. Kaya lang, al- alam mo, ang hirap, parang taong tulog na nagtutulog-tulugan na ang hirap gisingin. Ganon din sila.
Ganon din sila. Alam nila lahat. A- ako, ho, imposible hong hindi nila alam kung ano talaga nangyari. Nagpapalitan pa nga sila ng best practices eh. Kung papaano lalong kumita eh. Pati sa mga porsyentuhan, pinag-uusapan ho nila yan. Sabi nga ng isang mayor sa akin eh, alam mo mayor, sabi niya sa akin, Mayor Benji, one time, nakipag, uh, pan ako, nakipag-meeting ako sa kanila. And they were talking in front of me as if I was not present. So what do you mean, Mayor? Sabi niya, they were talking about their percentages. They're taking, talking about what they're buying. Pero akala mo wala ako doon, hindi man lang sila nahiya na nandun ako sa harapan nila. Sabi niya.
Mm. Opo. Sige po. So, Mayor, um, inyo ba rin napapansin sa C O A report, uh, may mga C O A report, sinasabi po yung pagkukulang ng contractor sa proyekto, pagkukulang ng district engineer sa proyekto, yung project engineer, pero hindi nagbabanggit na naman pangalan ng mga kontratista. May, may mang-, ganun po eh. Napapansin niyo ba sa C O A report mismo?
Well, and, and I cannot speak for the C O A po, ano eh, uh, uh, Sir Ted.
Mm-hmm.
Uh, ang, ang problema ho kasi sa C O A, hindi ho ba uh, post-audit ho sila?
Yes, oo, oo, oo.
Ang nangyayari ho is, uh, I, I presume na, I, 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 ano, it's something na dapat ho nating alamin mabuti. Tama ho ba yon na hintayin muna nilang magkamali bago sila mag-audit? O hindi kaya in the middle of a particular transaction or project, kung may nakikita na silang mali, dapat makikialam na sila at mag-flag na sila para hindi nasayang yung resources, hindi nasayang yung oras.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ho ba? Dapat ganun ho eh. Kumbaga sa traffic, pag alam mo nang liliko, alam mo na magba-violate, pigilan mo na.
Oo.
Kaysa yung, oh, mag-violate ka muna, oh, ayan, nandiyan na ako, huhulihin na kita. Hindi naman ho dapat.
Oh, <laughs> oo nga, no? It's a good analogy. Ah, kasi po, ngayon, ang available C O A report, twenty twenty-three D P W H, no? Yung twenty twenty-four, malamang po, ngayon, ngayon mga end of the year, tsaka lang lalabas, lagi nga pong late din. And yung nga po ang isa sa mga obserbasyon, na para bagang sa C O A report, bagamat may mga ilang pong mga observation, eh, recommendation, eh, meron din po sinasabi na, yun nga, no, na parang bitin, no, yung impormasyon din po at hindi lahat inilalahad, pati nga po yung mga pangalan ng mga kontratista. Opo.
Yes. Uh, Sir Ted, one time nag-confide din sa akin ng isang officer ho sa C O A. Sabi niya, kuminsan, Mayor, nagkakaproblema rin kami rito sa mga engineers namin. Eh, sabi niya.
Pinapagalitan nga niya yung mga engineers niya. Sabi niya, obvious na obvious na may violation dito. Why is it na hindi lumalabas dito sa report?
Mm.
Ganun, ganun din siya eh. Pati rin siya nagtataka, na-frustrate din ho siya eh.
Opo.
Eh, tao lang naman din ho yung mga inspectors din. Alam niyo na, pag nandyan na ho yung television, ang hirap na ho tanggihan.
Opo. Opo. Well, sige po. So, uh, Mayor Benji, muli kami makikipag-ugnayan po sa inyo kasi nga itong isyong ito ay sana nga po, ano, ito na po yung simula ng inaasahan natin na pagbabago sa kultura po sa pagpapatupad ng mga government projects. Considering po na para po sa taong twenty twenty-six, ano ho, pangalawa ho na naman sa pambansang budget ang D P W H sa may pinakamalaking allocation. Mayor Benji.
Yes, one point one nga ho yung allocation niya ho ngayon, pero ang absorptive capacity ho niya siguro is somewhere at eight hundred lang ho, nine hundred million.
Mm. Opo.
So talagang hindi ko alam kung paano ho nila i-address ho yan.
Opo.
Kaya challenge ho yan kay Senator Manny Bonoan at sana ho, eh, dapat eh, mas, mas agresibo ho siya. Maging agresibo ho sana siya in addressing ho to kasi ahensya na ho niya itong nasa limelight. So he need to be aggressive about it at talagang maging stricto na po siya. Hindi ho siya pwede magsayaw na lang po.
Opo, sige po. Salamat po na marami muli, uh, Mayor, sa inyo pong panahon sa aming pong programa at muli kami makikipag-ugnayan. Salamat po, Mayor.
Thank you po, Sir Ted. Thank you, D J Patsy.
Thank you. Si Mayor Benji Magalong.
Mabuhay ka.